Ngayon, one ten volts ito, two twenty volts ito, no? Itong line one natin at saka line two, two twenty volts ito, no? Ilagay natin dito, two twenty volts. So, bali two twenty volts ito. Hindi naman pwede to na i-direct mo na lagyan mo ng power dahil masusunog yung coil natin na one ten volts. Pag i-press natin to guys, masusunog ang coil ng forward natin dahil one ten volts lang siya, no? Kung ito naman, walang problema kasi two twenty volts siya. Anong solution ngayon na gagawin mo dahil wala kang transformer? Ang gagawin mo nito guys, kung mayroon kayong relay na one ten volts, ang gagawin nyo guys, i-series nyo lang dito, no? Ilagay nyo lang dito. I-series nyo lang, ito ay one ten volts din, no? Ganito ang mga paraan. So one ten volts plus one ten volts, nagiging two twenty volts na siya, no?